Isaias, Kabanatang apatnapu't walo. Iyong dinggin ito, o sangbahayan ni Jacob, na tinatawag sa pangalan ng Israel, at nagsilabas sa bukal ng Huda, na nagsisumpa sa pangalan ng Panginoon, at nagsibanggit ng Diyos ng Israel, ngunit hindi sa katotohanan o sa katwiran man. Sapagkat sila'y tinatawag ayon sa bayang banal at nagsitiwala sa Diyos ng Israel. Ang Panginoon ng mga hukbo ang kaniyang pangalan. Aking ipinahayag ang mga dating bagay mula ng una. Oo, yao'y lumabas sa aking bibig, at aking ipinakilala. Biglang ginawa ko at nangyari, sapagkat nakikilala ko na ikaw ay mapagmatigas, at ang iyong lieg ay parang litid na bakal, at ang iyong noo ay parang tanso. Kaya't aking ipinahayag sa iyo mula ng una, bago nangyari ay ipinakilala ko sa iyo. Baka iyong sabihin, mga ginawa ng aking Diyos-Diyosan, at ang aking larawang inanyuan, at ang aking larawang binubo, nag-utos sa kanila. Iyong narinig, tingnan mong lahat ito, at kayo hindi ba ninyo ipinahayag? Ako'y nagpakita sa iyo ng mga bagong bagay mula sa panahong ito, sa makatuwid bagay, mga kubling bagay na hindi mo naaalaman, mga nalikha ngayon, at hindi mula ng una, at bago dumating ang araw na ito, ay hindi mo nangarinig. Baka iyong sabihin, narito aking nangaalaman. Oo, hindi mo narinig. Oo, hindi mo naaalaman. Oo, mula ng una ay hindi nabuksan ang iyong pakinig. Sapagkat nalastas ko na ikaw ay gumawa na totoong may kataksilan, at tinawag na mananalangsang mula sa bahay bata. Dahil sa aking pangalan ay aking iuurong ang aking galit, at dahil sa kapurihan ko ay aking ititigil, upang huwag kitang ihiwalay. Narito, dinalisay kita, ngunit hindi parang pilak. Pinili kita sa hurno ng kadalamhatian. Dahil din sa akin, dahil din sa akin, aking gagawin yaon. Sapagkat, bakit lalapastanganin ang aking pangalan? At ang kaluwalhatian ko ay hindi ko ibinigay sa iba.
Inyong dinggin ako, O Jacob, at Israel na tinawag ko. Ako nga, ako ang una, ako rin ang huli. Oo, ang aking kamay ay siyang naglagay ng patibayan ng lupa, at ang aking kanan ay siyang nagladlad ng langit. Sapagkat ako'y tumatawag sa kanila, sila'y nagsisitayong magkakasama. Kayo'y magpipisan, kayong lahat, at inyong dinggin. Sino sa kanila ang nagpahayag ng mga bagay na ito? Siyang iniibig ng Panginoon ay kaniyang tutuparin ang kaniyang kaligayahan sa Babylonia, at bubuhatin niya ang kaniyang kamay sa mga Kaldeo. Ako, ako nga'y nagsalita. Oo, aking tinawag siya. Aking dinala siya, at kaniyang pagiginawahin ang kaniyang lakad. Kayo'y magsilapit sa akin. Inyong dinggin ito. Mula sa pasimula ay hindi ako nagsalita ng lihim. Mula ng panahon na nangyari ito, nandoon nga ako, at ngayoy sinugo ako ng Panginoon Diyos at ng Kanyang Espiritu. Ganito ang sabi ng Panginoon na inyong manunubos, ng banal ng Israel. Ako ang Panginoon mong Diyos, na nagtuturo sa iyo ng mapapakinabangan, na pumapatnubay sa iyo sa daan na iyong marapat na lakaran. O kung dininig mo ang aking mga utos, ang iyong ang kapayapaan ay naging parang ilog, at ang iyong katwiran ay parang mga alon sa dagat. Ang iyo namang lahi ay naging parang buhangin, at ang suwi ng iyong tiyan ay parang mga butil niyaon. Ang kaniyang pangalan ay hindi mahihiwalay o mag-iiba man sa harap ko. Kayo'y magsilabas sa Babylonia. Inyong takasan ang mga Kaldeo. Kayo'y mangagpahayag na may tinig ng awitan. Inyong saysayin ito. Itanyag ninyo hanggang sa wakas ng lupa. Inyong sabihin, tinubos ng Panginoon ang Jacob na kaniyang lingkod. At sila'y hindi nangauuhaw na pinapatnubayan niya sila sa mga ilang. Kaniyang pinaagos ang tubig mula sa bato para sa kanila. Kaniyang ginuwangan din naman ang bato, at ang tubig ay bumukal. Walang kapayapaan sa masama, sabi ng Panginoon.